For the unification bout between the interim champ, Denice Zamboanga, and the reigning
Matatandaan na parehong nakalaban nina Denice Zamboanga at Stamp Fairtex si Seo Hee Ham. Dalawang beses kay Denice Zamboanga at isang beses kay Stamp Fairtex. Sa unang paghaharap nina Denice Zamboanga at Seo Hee Ham ay naging controversial ang laban dahil maraming naniniwala na si Denice Zamboanga ang nanalo sa laban. Sa katunayan ay ginawa ng fight breakdown ni Dan Hardy na dating U F C welterweight contender at isang commentator. Ayon sa kanyang fight analysis ay panalo dapat si Denice Zamboanga. Sa rematch ay muling nanalo si Seo Hee Ham sa pamamagitan ng decision pero halos dikit pa rin ang kanilang naging laban, bagaman tunay na nanalo dito si Seo Hee Ham. Sa sandali na naghaharap sina Seo Hee Ham at Stamp Fairtex, nagawang makatama ng solid na straight left ni Seo Hee Ham sa round two. Pero pagdating sa round three ay nagkaroon ng pagkakataon si Stamp Fairtex para tapusin ang laban. Nagumpisa sa straight right, inside knees, at sa pamamagitan ng body punch ay doon na tumiklop si Seo Hee Ham. Panalo si Stamp Fairtex sa pamamagitan ng technical knockout. Sa laban na ito, nakuha ni Stamp Fairtex ang nabakanting titulo bilang One Women's Atomweight M M A World Champion. Samantala, matatandaan na nahirapan din si Stamp Fairtex kontra kay Alyona Rassohyna mula sa kanilang unang laban at maging sa rematch. Sa katunayan ay natalo si Stamp Fairtex sa unang laban sa pamamagitan ng submission, bagaman ito ay isang controversial. Pero malinaw sa kamera na si Stamp Fairtex ay talagang nagtap sa huling bahagi ng round three. Subalit sa kanilang rematch ay nakabawi si Stamp Fairtex sa pamamagitan ng split decision. Sa unang round, naging maingat si Stamp Fairtex sa kanyang striking, pero nagawa ni Rassohyna na dalhin ang laban sa ground. Nakontrol niya ng halos isang minuto si Stamp Fairtex hanggang sa muling nakatayo pero kontrolado pa rin ni Rassohyna sa pamamagitan ng headlock. Muli niya itong na-takedown gamit pa rin ang headlock. Nagsagawa ng ground and pound habang kontrolado pa rin si Stamp na muling umabot sa halos isang minuto. Muling tumayo si Stamp pero nakatanggap ng mga tuhod mula kay Rassohyna. Bago matapos ang round one ay nakabawi si Stamp ng isang rear naked choke attempt pero nadepensahan ito ni Rassohyna. Sa round two, nagpalitan ng sipa at suntok ang dalawa. Muling na-takedown ni Rassohyna si Stamp pero muling tumayo pagkaraan ng dalawampung segundo. Muli silang nagpalitan sa striking pero mas accurate ang striking ni Rassohyna. Bago magtapos ang round two ay nakabawi si Stamp ng isang takedown pero mahusay ang depensa ni Rassohyna. Sa round three, na-takedown ni Stamp si Rassohyna at kinontrol niya ng mahigit dalawang minuto. Nagkaroon ng pagkakataon si Rassohyna para mag-attempt ng armbar. Malapit na sa finish pero nagawa ni Stamp na makatakas at bumawi ng ground and pound. Sa huling isang minuto ay tumayo ang dalawa at nakatama si Stamp ng dalawang solid na straight punch at isang body kick. Nang ianunsyo ang nanalo ay kabado si Stamp Fairtex dahil batid niya na dikit lang ang laban. Pero nakahinga siya ng maluwag nang marinig ang kanyang pangalan bilang nanalo sa pamamagitan ng split decision.
Ngayon, balikan natin ang laban nina DeniceZamboanga at Alyona Rassohyna. Sa round one, nagsimula ang laban sa matinding palitan sa striking. Sinubukan ni Rassohyna na dalhin sa ground si Zamboanga at nag-attempt ng armbar, pero matagumpay itong nakatakas. Tumayo sila at muling nag-attempt si Rassohyna ng takedown pero nadepensahan ito ni Denice at siya ang nasa ibabaw. Mula sa side control ay nag-attempt siya ng Kimura arm lock sabay ground and pound. Sa round two, ipinagpatuloy ni Zamboanga ang kanyang striking na naging epektibo laban kay Rassohyna. Muling nagtangkang mag-takedown si Rassohyna pero nakuha ni Zamboanga ang side control. Habang nagpapatuloy ang laban ay nagpakawala siya ng ilang ground and pound. Hanggang sa nagkaroon ng pagkakataon si Rassohyna na mag-attempt ng leg lock, pero naging mahusay ang depensa ni Denice. Hanggang sa nakuha niya ang side control. Mula sa posisyong ito, pinakawala ni Zamboanga ang sunod-sunod na elbows at hammer fists na nag-udyok sa referee na itigil ang laban. Bilang resulta ay panalo si DeniceZamboanga sa pamamagitan ng technical knockout. Dito naman nakuha ni DeniceZamboanga ang Women's One Interim Atomweight World Champion. Ngayon ang tanong, sino ang mananaig kapag silang dalawa mismo ang maghaharap? Comment lang sa ibaba kung ano ang inyong mga saloobin. Maraming salamat sa panunood.
Denice Zamboanga never backs down.